Kain na, kain na. Ayan o, baby oh. Kain na, kain na ikaw. Kain na, baby. Ayun, pakita ka dito, dito. Anak. Ayan o, ayan. Upo ka dyan, upo, upo, upo. Yan, ayan o. Ang baby namin. Kumakain. Ayan. Kain na, baby. Ayan o. Kain na yan. Oh, kain na, baby. Oh. Yan, kain na ka. Ayan, inom muna siya ng tubig. Oh, inom muna ng tubig ang baby. Yan.
Ha? Papa na ikaw.
Oh. Yan, kain na, baby. Ayan, kain na, kain na. Yun oh, bait naman yan. Kain ng baby namin ah. Ayun oh. Oh, kain na, baby. Ayan.